Are you doing? Aray!
Isa na namang pangpa-good vibes na video ang ibinahagi ni Mami Sarah kung saan enjoy na enjoy si Baby Amarah magtampisaw sa pool. Napaka-random talaga ng mga gala ni Mami Sarah ngayon. Nabibisita na niya ang kanyang mga kaibigan at present sa tsikahan. At base sa larawan na kanyang ibinahagi ay sobrang nag-enjoy ito na makasama sila. Di naging hadlang kay Sarah ang pagkakaroon ng toddler para mag-enjoy kasama ang mga kaibigan. Ang pagiging involved ni Amarah sa kanyang mga gala ay malaking tulong sa mabilis na development ni Baby Amarah. Hindi ito malikot at napaka well-rounded. Nakaka-adjust ito sa mga tao sa paligid at hindi ito takot sa maraming tao. Kaya hindi mahirap bitbitin sa gala si Baby Amarah. I'm sure mabilis itong makapagsalita ng diretsyo dahil marami siyang nakakahalubilo. Malaking tulong din ito sa kanila lalo na't iba ang setup ng kanilang family at anytime ay pwedeng hiramin si Baby Amarah sa kabila. At na-witness din naman natin ito sa mga vlogs ni Daddy Vince na hindi iyakin si Baby Amarah at di naghahanap ng mommy pag nasa ibang bahay. Masasabi nating panatag si Mami Sarah na magtatrabaho dahil alam niya na kayang-kaya ni Baby Amarah ang kanyang sarili. Kaya sabay-sabay nating panoorin ang cute na cute na moment ni Kumaring Liit.
Hey, swim ka. Nak, what are you doing? Aray! Andun sila ate, kuya.